Mga kakita-kits, ngayong araw, mapapansin ang hindi mapigilang ngiti ni Aga Muhlach sa social media matapos niya mag-post ng isang nakakakilig na video ng kanyang anak na si Andres Muhlach. Sa video na ito, makikita si Andres na pinagkakaguluhan ng mga fans habang nasa isang golf course kasama ang kanyang pamilya. Ramdam mo talaga ang pagmamalaki ni Aga bilang isang ama, lalo na't nasaksihan niya mismo ang pagtanggap ng mga tao kay Andres. Sa kanyang Instagram Reels, makikita ang caption ni Aga na, At it's me, Charleneg, had to pull out my phone and take a video of this scene. No biggie naman, kakatuwa lang. Makes my heart really tender, happy for you, son. At Aagapuy, you've come a long way. God is good. Talaga namang hindi maitago ni Aga ang kanyang saya para sa anak at sinamahan pa niya ito ng caption na, kakatuwa, kilig ako pag ganyan. Happy for you, Andres. Sa video, makikita natin ng mga caddy girls at ilang kaibigan ang mga nagpa-picture kay Andres. Kasama rin sa eksena ang ina nitong si Charlene Gonzales at ang kuya ni Andres na si Luigi Muhlach. Napakaganda ng moment na iyon kung saan ipinapakita ang simpleng kaligayahan ng isang ama sa tagumpay at kasikatan ng kanyang anak. Ngunit hindi lang dito natatapos ang update natin kay Aga. Bukod sa pagiging hands-on dad, aktibo rin si Aga sa kanyang sports life. Alam niyo bang hindi lang golf ang sports ni Aga? Linggo-linggo, sumasama siya sa grupo ng mga kaibigan para magbisikleta. Isa sa mga kasama niya dito ay si Oscar Oida, isang reporter mula sa G M A Network. Sa kanyang post, nagpasalamat si Oscar kay Aga sa walang sawang pag-welcome, pamerienda at free parking na ibinigay ng aktor. Mukhang na-enjoy talaga ni Aga ang kanyang bagong routine at ayon sa netizens, ito ang dahilan kung bakit tila mas fit at payat si Aga ngayon. Marami ang nagpayo na ipagpatuloy ni Aga ang pagbibisikleta at iba pang sports na kanyang kinahihiligan. Marami ang talagang natutuwa at humahanga kay Aga, hindi lamang bilang isang aktor, kundi bilang isang mapagmahal na ama at aktibong individual na patuloy na nagpapakita ng magandang halimbawa sa kanyang mga anak at sa kanyang mga fans. Kaya naman, siguradong marami pang aabangan mula kay Aga at sa kanyang pamilya. At dito nagtatapos ang ating balita. Mga kakita-kits, kita-kits ulit sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!